Welcome sa Gabay sa Swerte. Ngayong buwan ng Abril, aalamin natin kung ano ang naghihintay sa bawat animal sign, mga oportunidad, hamon at pampaswerteng gabay para mas mapaganda ang iyong kapalaran. Kaya siguraduhing manatiling nakatutok at alamin kung ano ang hatid ng buwan na ito para sa iyo. Rat, mag-ingat sa impulsive decisions. Pagdating sa pera, mas mainam ang sigurado kaysa sa mabilisang kita. Lucky color, blue. Ox, may paparating na oportunidad, pero tiyaking handa ka bago tumanggap ng bagong responsibilidad. Lucky color, green. Tiger, ang sipag mo ay magbubunga, pero huwag kalimutang magpahinga. Mag-ingat sa stress-related issues. Lucky color, red. Rabbit, malakas ang intuition mo. Ngayon gamitin ito sa pagdedesisyon. May swerte sa bagong koneksyon. Lucky color, pink. Dragon, buwan mo ito, pero iwasan ang pagiging mainitin ang ulo. Mag-focus sa goals. Lucky color, gold. Snake, may pagsubok pero kaya mong lampasan. Huwag mag-alinlangan humingi ng tulong kung kinakailangan. Lucky color, black. Horse, magandang panahon para sa paglalakbay o bagong investment. Huwag matakot sa pagbabago. Lucky color, orange. Goat, ang pasensya mo ang susi sa tagumpay ngayong buwan. May darating na magandang balita. Lucky color, purple. Monkey, iwasan ang pagiging pabigla-bigla sa love at career. Magplano bago kumilos. Lucky color, silver. Rooster, ang confidence mo ang magdadala sa'yo sa bagong oportunidad. Panatilihin ang pagiging positibo. Lucky color, white. Dog, may darating na pagsubok pero mananatili kang matatag. Magtiwala sa sarili. Lucky color, brown. Pig, swerte sa pera at career, pero ingatan ang kalusugan. Balansehin ang trabaho at pahinga. Lucky color, yellow. Tandaan, ang swerte ay mas lumalapit sa mga taong handang kumilos at magpakatatag sa hamon ng buhay. Huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share para sa dagdag na swerte. Kita-kits sa susunod na video.